Ten, ten, ten.
Ayoko na mamaya nakasumi na lang.
Ten, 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 ten. Oh, hindi mo ba ipapakilala sa amin ang boyfriend mo?
Sinong boyfriend?
Ay! Naku, yari ka, Danica.
Mm.
Ako, yari ka, Danica.
Ten, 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 ten.
Oh!
Dali!
Ano?
Sagot na, naka, naka ano ko, on film mo.
On film.
Ano ba yan? Mga zomba.
Di wow.
Ano na?
Ano ba kasi yun?
Dali! Kala mo, ang ganda niya, oh.
Hindi ba?
Bakit na ba
Ayoko na nga.
Kawawa.
Ayoko na.
Dali, it's your time to shine, no?
Dali kayo, boss, paniner mo.
Andyan.
Galing.
Oh, wala na si Papa. Game ulit. Ten, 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 ten. Ano na?
Ano ba yun?
Ano, next question?
No thanks.
<laughs>
I love ko na to ah.
Wala, ayaw mo talaga?
Kasi naman, si Kuya.
Ano?
Kasi,
Bibigyan na kita ng chance, ayaw mo pa. <laughs>
ah, hindi na.
Sabi ko sa'yo, sa akin wala kang malilihim. Sa kanila may malilihim ka. <laughs>
Oo na. Hindi talaga, hindi kasya.
Wala kang tiwala sa akin eh.
May tiwala ko sa'yo.
O, bilib na lang, wala kang bilib.
May bilib ako sa'yo.
Oo.
Sobra.
O, game na. Ten, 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 ten. Dali mo kang pakit ng pakit.
Nakakainis. Ano ba kasi? <laughs> Ayoko na, kuya. <laughs> Ah, oo.
Dali na. Mapangit ka kaya kapag ano. Hindi ko na kung kinikilig ka o ninervyos ka o natatae.
Natatain na ako.
Yak.
Alala ko tuloy yung unang punta natin.
Yeah.
Tsura ni Coco dumadrawing, pinipilit yung ngiti oh. Yung parang may nakakabit na hair clip dito, ang kabilaan.
Ano?
Ang pa!